Tuloy po at tayo magsosopas.
Lalamig na
Hindi pa nga isa kapatid.
Kain ko man ang sinudi.
Masarap ang tayo ng atiinang at basa talaga mainit.
Ala, ay napakainay. Hindi. Okay. How? Oo nga.
Mainit, madam.
Aking sasalok sa utol. Kailan ka pa makakatapos ng minta ko niya? Pagkakainay.
May kutsara dyan, kuya.
May pasok pa ka daycare? Ha? Pwede kang mahingi sa hitaw kami sa center ay magluluto.
Idaw nga. Yeah, dali nyo.
Sa Webes. 4 piece.
Dali nyo na ho, aray. Ano ba ang inyong programa, ate? Sa feeding program ba ka?
Hindi po, sabi ko madami ihingi ko lang sana.
Oo nga, oo.
May bakuna ho kasi kami, ay di mamerienda din.
Oo. Kailan ho inyong bakuna?
Huwebes.
Ay, dala.
Tapos may 4 piece din po kami.
Yan. Sige.